Par, may makakalaban tayo na Chou to Chou ngayon. Actually, di ko alam kung kakayanin ko siya. Pero sana makaya ko siya. Ayan. Yung skin niya, elite lang. Elite skin at yung akin naman, hop lang. Boy, best friend lang tayo ngayon, par. Syempre. Yung schedule ko ngayon ng pag-upload. Kung hindi po ako mag-upload kahapon, kinabukasan po ako mag-upload. Busy po ako ngayon. Mukhang hindi ko matutupad yung sinabi ko na try natin mag-video. Pero hindi ko matutupad kasi busy na ako ngayon. And also, kapag busy, yes, busy tayo. Ngayon tayo pa, busy na busy tayo ngayon. Ayun, nagtago siya sa gilid, di ko alam, di, akala niya siguro di ko siya nakikita. Pero nakikita ko siya. Oh my goodness, medyo masakit siya. Pero, yeah, okay. Ay, gagi. Okay, tinataas na tayo. Wait lang guys, wait lang. Muna po yung G C namin. So, kasi nag-chat yung mga tropa ko. And then, syempre, ayoko naman mag-chat sila. Naglalaro ako. Pero naglalaro ako. Ba't sino ba naman magugusto na mag-chat yung tropa mo tapos naglalaro ka, diba? Siguro kayo. Nag-chat nag-chat kasi sila guys. So, well yan. So, ngayon, hindi ko alam kakayanin ko to. Ay, nagtas tayo ng konti. Medyo, yung first build ko dito is Hunter Strike po po. Okay. Back tayo ng konti. Hindi naman ako lagi, no? Hindi naman sila. Okay, baka kasi magka-S S siya bigla. Okay. Back tayo ng konti. Konti lang naman. Hindi naman yung masyado-masyadong okay. Oh, so okay. Tinibi niya ako. <laughs> Patay ka, par! Patay siya, pare. Wait lang, back tayo. Back tayo saglit. Kasi medyo alanganin pa tayo. So, medyo lamang na ako ng konti. Konti lang naman. Huwag natin masyado sabihin na lamang na lamang tayo. Kasi hindi tayo lamang talaga ngayon. Lamang pa din yung kalaban sa gold niya. So, wala na siyang S S, I hope. Wala na siyang S S. Hmm. Okay, hindi ko siya mapi-freestyle ngayon. Hindi ko siya mapi-freestyle. Pero I hope ma-freestyle ko siya soon. Oops. Okay, ano mapi-freestyle yan, par? Alam ko to. Alam ko sila ng mga chumay niya.
Basta ng konti. Pang! Kasi magdi-D B yan. And then, patulan natin. Okay. Pinatulan natin siya, par. Nice one. I hope kayanin ko nga to. Okay. Hindi ko din alam kung kakayanin ko to also. Sana kayanin ko. So ngayon, medyo lamang na ako sa gold. Medyo lamang pa lang naman. Hindi naman talaga lamang na lamang. Hindi tayo pwede magmayabang kasi hanggang hindi tayo nananalo. Hindi nga makapag-freestyle ngayon eh. So ngayon, dahil lamang pa siya ngayon, syempre masakit siya, no? Hindi pwedeng hindi masakit. Nasa gilid siya, okay. Uh, ano naman natin? Decent easy lang ha. Oops. Baka mag-ano siya.
Knowing is not enough. We must apply.
Okay siya. Okay, medyo... <laughs> Ano, okay. Alam mo yung kabado talaga ako. Kabado ko ngayon guys, wait lang. I hope kayanin ko to. Ay, gagi. Wait lang, mali, mali. Okay, medyo masakit siya. Pero at least kakayanin natin to. Wow. Medyo masakit siya. Dala yung mga binibuild ko eh. Medyo masakit siya. Okay. Ayusin natin ng konti. Gagi, okay. Mali yung freestyle niya, mali, mali, okay. Mali yung freestyle niya. Mali nga yung freestyle niya, wait lang, mali siya.
Wow.
Hindi ko alam kung tama yung pinaggagawa kong freestyle niya, pero siguro tama naman. Kasi hindi ko rin alam. Kasi kung tama, hindi. So, ngayon binibuild ko na po is yung B O D. Ito yung, ito yung build na ginagawa kapag one v one kay Chou. So, screenshot nyo na lang dyan or gayahin nyo na lang itong build ko if gusto niyo. Kasi sa inyo naman yan. Hindi ko kayo pinipilit actually. Okay, magpi-freestyle siya. Uh, uh, natin ng konti.
Actually, patay ito. <laughs> Yun lang, try natin siya kalahin.
In the world of Kung Fu, speed defines the winner.
Ano natin ang konti. Ayan. So, kailangan ko ng O T P actually para makapag-freestyle sa kanya. So, hindi ako makapag-freestyle hanggat wala akong T P, of course. Uh, lahat naman alam yun.
Everybody has to start somewhere.
Magbabak siya, okay. So, ngayon, dahil lamang tayo ngayon, actually, hindi rin alam kung anong binibid niya kayo. For sure, B O D yan. O, hindi man B O D yan, hindi, hindi ko rin alam. Ano yan. Sana, hindi siya B O D. Okay, T P out tayo. Okay. Yung masakit siya ngayon, ngayon lang naman.
The man who can beat me has not been born yet.
Wala talaga na makalamang siya. Dapat palagi tayong ano ngayon. Okay. T P out. Uh, nasa base niya siya, so okay lang. Hindi ko lang alam paano siya i-freestyle. So ngayon, i-freestyle ko na po siya para. Ito na para. Wait lang. First is first and combo. So, di ba para sabi ko sa inyo, yun lang yung freestyle. <laughs> Di ko alam tama yan eh.
Empty your cup in order to fill it again.
So ngayon, kailangan ko mabuild itong pinapabuild niya. Na ano. Kailangan maka ano natin to. Kailangan makalamang tayo sa kanya. So kukunin ko na din to. Isa, isa, isa rin to sa nagpapalakas sa kanya. Okay. Tapos nasira na yung tore niya. Kapag nasira na yung tore niya, wala na. Ay, gagi, mali. Mali yung freestyle ko. Hmm. Kanya, mag-freestyle niya ako.
Everybody has to start somewhere.
Isa lang to para. Kakaltukin ko lang to. So, ayun. Ano ko muna yun. Nasa gilid siya actually.
In the world of Kung Fu, speed defines the winner.
Ah, uh, lang. Magta-tower hug muna tayo.
The man who can beat me has not been born yet.
Mamaya na tayo gaganti talaga.
Uh, yung i-build ko baka kasi mabuild ko yun. Delikado na. Ah, ah. Kala siguro kakayanin niya kagad. <laughs> Okay. Huwag na yung build ko kagad niya par. Medyo, ano na natin to.
Knowing is not enough.
Ayus-ayusin na natin. Since na kailangan maayos nga talaga siya. So, medyo lamang na tayo since ngayon. Pero may problema tayo. Kasi kailangan ma-build natin yun. And then, garbage that. Siyempre, kailangan natin maka, ano to, auto-build muna ito. Kaso wala na siya sa mid ngayon. Hindi ko alam ko din na siya. Yan. Okay, sira na natin yan. So ngayon dahil, ano, kunin ko muna itong Cancer Blade. Hindi ko din alam kakayanin ko. Ah, uh, tago tayo ng konti. I hope kayanin ko. Ito na. I-freestyle ko siya. Medyo kabado pa nga ako. Wait lang par. So, kailangan mo freestyle ko to.
Boxing is not a way to hurt somebody, but in order.
Wait lang, magdidip muna ako sa gilid uh, production. Pero unahin ko na itong patayin. Since nalamang ako ngayon, nalamang na ako.
The man who can beat me has not been born yet.
Ano lang ano mapapatay dyan. Nasa gilid siya. Okay. Okay, mali.
Knowing is not enough.
Mali talaga.
We must apply.
Ngayon. So, kailangan ko siya mapatay eh. Oh my goodness. Oh, kasi ano niya ako, dito niya ako. Medyo ano natin, kalma-kalmahin natin muna. Hmm.
In order to do it again.
Okay, siguro. Buti may ano ako, may T P ako, may T P out, makakapag-T P out ako. Talaga.
Not knowing oneself,
Grabe ko talaga yung trabaho. Okay, atras tayo. Baka kasi mapatay tayo dyan. Dali, konti na lang yung life ko ngayon.
the world of Kung Fu, defines the winner.
Ayoko naman mangyari yan. Okay, medyo kumain lang tayo konti. <laughs> Pang. Oh, wait lang, medyo delikado akong umusog eh, pero ito pa. Wait lang, medyo ano tayo. Kasi mag-S S ako dapat. Oops.
Knowing is not enough. We must apply.
Lagi di mo.
Boxing is not a way to hurt somebody, but
Like talagang delikado kapag lumabas ako bigla. Kaya, kalma-kalma lang natin.
the man who can beat me has not been born yet.
So ngayon ito yung second build, ano ko, build ko. Hunter Strike na tayo. Fourth build pala yan. And then, i-build natin susunod is yung best finisher para po papatay natin siya kagad. Ganun tayo, bar. Medyo kakayanin ko na din to for sure kasi hindi naman ako problema ngayon. Kailangan talagang patalo ko lang to.
Defines a winner.
Yun na yun. Okay, T V out tayo.
Knowing is not enough. We must apply.
Hmm. Medyo okay lang para po T V T V out tayo. Hindi masyadong mapupush siya side niya, so
Everybody has to start somewhere.
medyo good din. Mapush siya side niya. And then, bawi tayo kagad dito. Yan. And then, out. Ayan. So, kaya mabibuild ko lang to, okay na ako.
Again.
And then, okay na din ako nun. Medyo kalma lang natin ng konti. Dahil na-push na hindi sa gilid niya. Sabi ko rin niya, di ba? Pag mo ako doon sa gilid niya. Ngayon, napupush ko na siya. Wait lang guys. Balikan ko kayo guys kapag may konting progress na tayo sa pag one v one sa kanya. Let's go. Guys, nanalo tayo. Oh my goodness. Napabayaan niya yung toro niya guys. Oh my goodness. Sorry guys, nakabawi po siya. Hindi po score na. Na nakabawi siya par. So yun na para sa araw na to guys. Hanggang sa muli. Paalam.